nung nindagan ko din sa inyo. Nanigil ko din ko, sa inyo. Emosyonal nga midulog sa Brigada Mati si Nanay Rebica Saang sa Anyos nga Residentes Purok Sumikap Dos Ginguna, Barangay Matiaw, Mati City. Si Nanay Rebica nag-inusara na lang nga nagpuyo sa usa ka barong barong nga gipapuy rasad sa iyang silingan. Din bugtong panginabuhian ini ang pagtinda-tinda og mangga. Una nang nagpakita tabang si nanay Rebecca aron unta manawagan ug yug tabang alang sa iyang kahimtang human nga mahospital hospital ug ma sa high blood heart problem ug diabetic sabayan pa sa iyang kahimtang nga nag na lang sa kinabuhi galing mihangyo ang Brigada Matig ngadto sa 1200 partiles ug nahatagan og tabang pinansyal lakit na grocery items bitbit bit sa news team ang bycing kilos nga buga prutas, gatas, kape, canned goods, asukar o mga sabon o tulo kapad nga power cells herbal capsule. Taghan salamat sa inyong mga malumong kasing-kasing sa tanan ninyong gihatag na grasya ka na ako. Taghan salamat yun. Nagpasalamat lang yun ko sir nga. May naluoy na ako sir. Bakay bisag-asa lang ko ng kadangka-dangka sir kanisir nga nakainom kanisir nalagsik lagsik galu baya bayak ko, sir kanina lagsik kani. kung kaniyera kung kaniyera kung kaniyera kung kaniyera kung kaniyera kung kaniyera kung na. Sa una, di ko ganahan mo bangon sa rugbuntag. Kato na, bangon na gilip ko sa pagkabuntag. Pag Pinaagi po, at ano, power cells. Hmm, Kani sir, ang naghatag ka lang, six at po, ah. Isan pa man sa iyahang pangidaron, nagpabilin gihapon ang iyang determinasyon nga moabot ang panahon nga adunay ay gamitong instrumento ang kahitasan nga aron ang iyahang gisapnay nga kalistanan magaan-gaan. Pinaagi sa makabayanihang pagtutulungan sa wantahanan party list Si Nanai Rebecca, mapasalamaton. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Riniconoy. Eh. Brigada news.